Sure naman akong magdadala ng good vibes sa inyong mga umaga ang hatid naming Sunshine Stories na nag-viral online dahil sa dala nitong pagsaya, pag-asa at ngiti para sa marami. Una na nga dyan, dalawang cute na aso kinagiliwan online dahil sa kanilang pagbabad sa batya. Dahil nga sa matinding init ng panahon, talaga nga namang napababad na lang sa batya na puno ng tubig ang cute na husky na si Max. Makikita sa video na pinost ng kanyang fur mom na si Kay Gregorio na nakatulog na lang sa batya na may tubig ang kanyang fur baby matapos ang kanilang paglalakad. Ang naturang video ay kinagiliwan ng marami kaya naman umabot na ito ng mahigit three million views sa TikTok. Bukod nga kay Max ay isang cute doggy rin na si Nami ang nag-viral online dahil sa pagbabad nito sa batya at makikita na enjoy na enjoy si Nami sa tubig. Ito ay pinost sa Facebook Reel ng kanyang fur mom na si Angelique Lazo na umabot naman ng thirty-two thousand views at may caption na, "Init ka lang madiskarte, aso ko." Motorcycle rider hinangaan ng publiko matapos isakay ng libre ang isang P W D. Marami naman ang naantig ang puso at napahanga sa ginawa ng isang motorcycle rider matapos niyang isakay ng libre ang isang P W D o persons with disability tungo sa pupuntahan nito. Makikita sa video na pinost ng isang netizen na hirap sa paglalakad ang P W D na tinulungan ng rider. Kaya naman sa caption ng naturang post, sinabi ng netizen na ito na quote-unquote, "Thank you for choosing to be kind in this cruel world." Samantala, ayon sa isang comment ay ang lalaki na makitang tinulungan sa video ay intern student na nag-aaral sa P U P. Habang ang motorcycle rider naman ay nirerentahan lamang ang kanyang motor. Talaga nga namang isa itong patunay na buhay na buhay pa ang humanity sa ating bansa.